Hello guys! Good evening! Magandang gabi! For today's video, mag-aayos tayo. At pupunta kami sa labas. Doon daw kami kakain sa labas. Let's go! Ayan, okay na tayo. Magbibihis naman ako. Ayan guys, let's go! Ayan guys, alis na kami. Bye, bye, bye. Check natin ang gasol. Oops. Asa susi ng bahay? Ayan, alis na kami. Kakain kami sa labas. Later ulit. Ayan guys, nandito na kami sa Central. Let's go, baby! Payong tayo. Okay. Let's go! Hindi tayo nagtawid sa tamang tawiran. <laughs> Ayan, dito na po kami sa Inasal. Ayan, at nakapila na po ako dito at o-order. So, bali ang in-order ko po dyan is limang pitcho. Hindi po kasi available ang mga hita. Ayan, naka-order na po tayo. So, waiting na lang po tayo na i-serve or tawagin yung ating number. Hindi naman po kami naghintay ng matagal kasi siguro marami silang lutong nakahandang manok. So, nandito na nga ang aming orders. At ayan, <laughs> kakain na muna kami. Yung panganay ko tsaka yung pamangkin ko kumukuha ng sausawan at tsaka ng chicken oil. At yung bunso ko, ayun, sinusubuan na ni Lola niya. Nag-order nga din pala ako dyan ng isang halo-halo at ng isang, ano nga yan? De leche ba yun? Pagkatapos namin kumain, umalis na rin kami kaagad kasi marami pang mga customers ang naghihintay sa mga upuan. At dahil maaga pa, siguro mag-aalas siyete pa lang dyan ng gabi, nag-decide kami na pumunta ng S M. Maglalakad-lakad muna kami sa S M hanggang sa Matunawan kasi medyo marami rin kaming nakain. <laughs> Nakain kanin. At eto na kami sa S M Daet. Hindi masyadong puno ang parking lot dito sa harap kaya may nakita kaming parking. So dito na lang kami nag-park.
Okay, let's go. Dito tayo sa harap, ma-picture tayo. Alter!
Pumasok lang kami ng S M at naglaro ang mga bata sa Woof. Pagkatapos nun, umuwi na rin kami. Thank you for watching, guys. See you all again next time. Bye, bye, bye.